Labi!
Alabi!
Si Mikey!
Si Mikey! Sumunod!
Si Mikey!
Ah!
Akala mo hindi kita masusundan? May maleta ako.
Good morning, guys. So, ayun, kagigising ko lang. Mula kagabi, hindi ako, hindi ako lumabas. Kaya sobrang pagod na pagod ako. Kung makikita nyo naman dun sa vlog ni Chaka. Grabe talaga yung pagod ko. Talagang nganga ako. Ito sila sa kwarto ko.
Pinagod ka ni Be...
Hi!
Pinagod ka ba ng baby mo?
Ano mo?
<laughs> Sino ba ang baby?
<laughs> Ngayon lang ako naligo. Hindi ako naligo kahapon. Mula ng pagdating namin. Hanggang buong maghapon, wala na. Ngayon lang ako naligo. Ang ano, grabe. So, ngayon, syempre, be, tayo ay magtutuba.
My mom. Ah! Ah! Ah!
Ay, die!
Hindi! Wala ko dun!
Go, laban.
Hindi, kala ko mamual-wal eh.
Support lang pala ako kasi nag-antibiotic pala ako.
Tara!
So, support lang ako kay Chaka.
Mm.
Lagi, nilalagnat ako, nag-anti, nag-anti, nag-anti-back ako.
Hoy! Nag-inom ka nga kagabi.
Tara na! Tara na!
Nag-anti-back ako.
Oh, ito yung pa ito yung pasal oh, ito yung pasalubong ko dun sa bebe ko, oh.
Okay na, tuba na agad, day. Wala nang kain-kain. Go. Parang hindi ko
<laughs> Kala mo talaga. Tara! Ano?
Ayoko nito.
It's time to shine. Nama, ngayon lang ako bumaba. Grabe. Grabe pagod ko. Sobra. Oh, ayan sila, oh. Tara, makain na. Let's eat. Ah, sila? Asan ang mga kabadingan? Good morning! Ay, tar. Ay! Ay! Bye. Oh, bakit kayo nagkalas dalawa? Teka lang!
Ano ba? Dito lang kayo.
Ba't kayo naghiwalay?
Wala.
Ba't kayo naghiwalay?
So nice. Walang mas malaking bowl.
O sabi mo, ano
Tukin, ang dami, oh.
yan?
I want bigger bowl.
Kamusta tulog yung dalawa?
Bakla! Si, dumadaan may
Kamusta?
Okay lang.
camera.
O, bakit?
Wala, dyan si Chaka White eh.
<laughs> Kamusta?
Wala, okay lang.
Eh, in love. Eh! Julie, kamusta?
Pakita mo yung video.
Kamusta na? Ano naman? Bakit ba? Wala mo akong ginagawa.
Gagawis.
Vlog, vlog.
Oh, hindi.
Eh!
Gagawis.
Pakita mo kay G, gago.
Ba't bigla kayo naghihiwalay? May camera lang, ha?
Pakita mo kay G yung video.
Ay!
May video ako
May
Anong
here.
video.
video?
Ano?
Be, ang ulam natin, ano yan?
Ganda-gandahan. Sinigang na
Ganda-ganda.
Oy, bakit marami akong pasa kasi nagpa-lipo ako ng ano?
baka.
Ano nangyari yan?
Lipo, charis.
Ano nangyari dito?
Puro inject.
Ano yun?
Ay, nagpa-inject ka.
Nagpa-inject.
Kamusta ka?
Okay lang, zero. Hindi naka-score.
Zero? Ba yan? Hina mo naman.
Andyan si Chaka White eh.
Hindi ka sure.
Ay, ay, ay.
Oh, hindi ka sure.
Andyan si Chaka White. Sabi ko, tagilid na lang tayo.
Sabi niya. Ayaw rin niya.
Ayaw din?
Oo.
Ano ba yan?
Pinapaalis ko nga. Sabi ko, huwag kayo dito ba? Ayoko mayumuyugyug sa kama, ha?
Malakas pa umutot.
<laughs> Be, be, gising sila
Pasok na sana.
Pasok na sana.
lahat. Be, gising sila.
Sana yun eh.
Tabi kayo matulog.
Oo, pero andyan siya eh. Mahirap yun mo.
Siyempre, ang inaantay ng lahat dyan, yung pinaka... Oy, so sorry sa pasa ko. Huwag niyo na itanong kung ano yan kasi nung nakaraan, nagpa-inject ako sa belo. Pampalit ng braso kasi so sobrang paglamon ko, lumalaki na yung braso ko! Oh. Mm. Diba?
Shubaila.
Tae, mi.
<laughs> Erna.
Paa. Ikaw na magbuhat. Oh!
Sorry.
Maskulado! Oy, thank you sa flowers. Kung sino ka man.
Wala, umuulan na.
<laughs> Junggoy. <laughs> Ah, showdown.
Go, Julie! Go, Julie! Go, Julie! Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang, isa lang. Dali, bilis na, huwag ka na magpapilit. Dali. Bigyan niyo muna si Chaka ng tagay.
Ayoko!
Konti lang.
Ayoko na!
Mm.
Ayoko!
Nga.
Eh!
Eh, ba't wala kasing yelo?
Be, ayoko, be!
Konti lang.
Ba't walang yelo? Uy, nilalagyan ng yelo.
Oh, ayan oh, konti lang oh.
Konti lang bakla.
Be, oo, ayoko.
Konting-konti lang oh.
Ah, ayoko.
Konti nga lang.
Paano tayo iinom?
Eh, bibili kami ng alak namin ulit.
Bili, be, uulan na, be.
Ayoko na, hayaan mo na ulan.
Isa lang, isa lang.
Bulag ka na po. Sige na, parang din na kayo. Be, ayoko na.
Isa lang, be.
Sa, nakaputi ako.
Be, ibig sabihin yan, kapag ka nainom mo to, ibig sabihin, pasok ka na sa family white.
Nako, tangina mo!
Endo.
Ayop ka, may paganyan-ganyan ka pa dahil sa taba. Ayop na to.
May eliminate ka, sige.
Ayoko!
Dali na, be. Amoy mo na.
Ayoko talaga, be.
Be, yung arte mo naman.
Be, hindi siya maarte. Sige, inumin ko yan. Kakain ka ng aprobra. Ay, ano, okra. <laughs>
<laughs> Alfombra, tsinelas.
Kinain yung kinela.
<laughs> Iinumin ko yung kakain kang alfombra.
Dali na!
Wala, probra.
Kinela.
Cobra.
Tingnan mo si Bessie, oh. Go.
Go, Sendong. Uy, ininom mo, inom mo.
Putang ina mo, pangit na nga natin dalawa. Nagdikit pa tayo sa hindi natin iinom.
<laughs>
Ba't kasi mo yan?
A few moments later.
Ay mga kamahal ko. Ngayon, nagising ako ng umaga. Di ba ang gising ko ang umaga? Siyempre, may secret tayo. Gusto ko pumunta ng Cebu para habulin ko mami ko. Kasi nilayasan ako eh. No? Tinakasan ako. Ngayon, pagkagising niya, nandyan na ako. Okay? Hintayin mo lang ako. Mm, di ba, school girl? Mm. Outfit check. Narinig ko na yung sasakyan ni Kuya Pacboy. Kuya, nabili mo, na, nabili mo na ba yung ticket natin?
Oh. Ticket?
Oo.
Oo. Mag-school ka ba?
Hindi.
Ano? Alis na tayo? Saan tayo pupunta?
Oo! Sa Cebu.
Bakit?
Tinakasan kasi ako ng mami ko.
Tinakasan ka ng mami mo? Hindi ka sinama?
Hindi.
Ay, grabe naman yan.
Matulog kasi ako eh.
<laughs>
Inalisan niya ako.
Tulog ka?
Oo, inalisan ako.
O, anong gagawin natin? Anong plano?
Punta tayo doon.
Punta tayo? Susunduin natin?
Oo, sabi mo, di ba may ticket?
Hmm, sige. Sunduin natin kasi baka mamaya kung sino-sinong kitain nandun. No? No? O, sundan natin.
Baka manganak na siya.
Ano? <laughs>
Gusto niya na mo.
Anong, anong gusto niya?
Baby na negro.
<laughs> Hmm, sige, tara. Kaya na, late na tayo.
Lang, malapit lang, hindi pa ako nag-
Dali, late na tayo. Pupunta kami ng Cebu. Nag-request na naman tong bata na to. Hmm. Ayan. Nanahimik ako sa bahay. Build daw ako ticket. Late na nga tayo, dali mo. Akin na. Ready? Tara na. Uy, bata.
Oy!
Saan punta?
Ito mo, aeroplane.
Doon. <laughs>
Boom, boom. Sa langit walang load.
Uy, loko-loko ka. Tapi na tayo dito. Hey. Hey, brother. Ako na.
Mami, hoy, baka nag-i-enjoy enjoy ka dyan, ha? Tayo mo ko papunta na ako dyan. Pagkagising mo, humanda ka sa akin, malapit na ako sumakay ng airplane.
Lumalabas na yung kolesterol mo. <laughs>
Mami, nandito na ako. Are you ready?
Idol Pacboy, okay na pa.
Manang na manang na yung niya. Eh. Welcome to...
Welcome to the Cebu.
Welcome to Cebu. Welcome to Cebu. Let's go.
Tayo na pupunta tayong airplane again?
Dali. Dali, may naglalakad oh. Busog ka ba?
Ah.
Busog ka? Busog ka?
Oo na?
Busog ka?
Oo.
Gusto mo makikain tayo? <laughs> Ay, may birthday oh. Si Jollibee.
Ano saan si Jollibee?
Ayun si Jollibee oh. Ayun oh. Oh. Ayun oh, sa gitna oh. Oh. Pa mag-take up sa birthday ah. Tara na.
Tugnaw sa imo.
<laughs>
Di ko mamalay sa'yo.
Aw. Oh, go.
Ala, P!
Si Mikey!
Si Mikey!
Ay! Ay!
Kala mo, ha?
Ay! Sumunod talaga yung anak ko! Ala, sumunod talaga.
Yay! Mare, ang galing mo naman, nasundan mo ako. Oh, ano?
May pera ako.
Oh, may pera ka? Ang galing ah. Saan ka papasok?
Ang galing mo, Beba!
Saan ka papasok?
Nakakagulat ka!
Ha?
Wala. Mami, kala mo hindi kita masusundan na.
Oo nga.
<laughs> Padis!
Ang galing na. Sino kasama mo? Sino kuya?
Sino?
Hoy!
Hala, nasa si Pacboy?
Hoy! Hoy!
Dami na nila ang umaakit sa'yo, pero kay Pacboy ka babagsak.
Yung sa'yo, pero kay Pacboy ka na ba? Bagsak!
Hey!
Nasaan?
Dito, bakla.
Nahiya ata.
Na.
Makataksi ka pa, Mari, ah.
Pare! Kailan ka umalis?
Ang galing mo, ah. Akala ko ba nag-ano ka lang? Nag-exercise.
Sige, oh, sasayawan kay Mikey. Oh, dali.
Wait lang. Wait lang, sir.
Mikey! Pacboy, labas na! Si Pacboy ba kasama mo? Mikey! Lola.
Hey!
Ay!
Hey, ang pogi!
Okay na po, okay na.
Hey!
Grabe talagang sumunod kayo, ha?
Ayaw mo ba? Ay, anak mo, oh. Sabi ko.
Dami na nila ang sumusunod sa'yo, pero si Pacboy lang nakaagawa.
Gawa!
Kawai!
Hey!
Galing ah.
Ang galing ah.
Nabasa niyo ba yung comment ko, Pacboy?
Oy, nagpapatato ako ah. Oy, teka lang. Sino nagbili ng ticket mo?
Si Kuya Pacboy.
Aba, ang galing nga na. Nasundan mo talaga ako, ha?
Inahamon mo eh. Nagsusumbong sa akin.
Ah, ang galing.
Eh, nagsusumbong sa akin eh.
Ang galing mo, ha?
Ano, bakit?
Ha? Kiss mommy, dali, kiss mommy. Kiss mommy. Ang galing mo.
Ay, ako na. Ako na gagawa pa.
Saan tayo pupunta?
Kaya lang umaakit pero kay Pacboy ka babagsak.
Hello?
No! Followers mo ko. Halika na, halika na. Halika na.
Diyan ka na, pag-change muna siya Babe, sino pa ikikiss ni Mami?
May tagbayad na kayo? May ba pambayad ka?
Sabi mo.
Ha?
Tingnan mo, yan tayo.
Ay, kinahihinahi lang.
Hoy!
Yan tayo. Paano?
Tinutulak ako. Magkano bayad doon? Magkano di?
Kiss daw ba? No, kiss daw na, babe, babe.
Okay. Ha?
Umiiling, di ba?
Oy, so na dili.
Stop.
Kiss na.
Oy!
Ano ba yun?
Ito ah. Halika na, halika na, halika na. Ah, change muna, change, change. Ang galing.
Kala ko makalasat. <laughs>
Ang galing nakasunod. Ang galing mo naman. Nakasunod kayo dito, ha? Ang galing mo, dinala mo pa yung bata, ha? Nananahimik yung anak ko sa bahay, ha?
Ay, baliktad ata ah.
Bakit?
Ako na nanahimik.
Oh.
Tumawag sa akin yan. Sabi niya, kuya, bili ka ticket.
Oh.
Sabi ko, ticket? Marunong ka ba mag-bus? Sabi niya, hindi. Punta tayo ng Cebu. Ha? Ang gagawin sa Cebu?
Paano yung ha?
Sabi niya, ha?
Ha?
Hotdog.
<laughs>
Eh.
Mm. Kumusta yung flight niyo?
Bago ang lahat, kasi dito sa Cebu, pinapatikim ko muna ng tuba. Tara.
Oo, to ba?
Tirada.
Perfect.
Ay.
Tuba lang. Thank you, kuya.
Sarap yan.
Oo, oo. Diba?
Eh, ba't ganyan mukha mo? Ah, oo. Oo. Ubusin mo.
Ay,
<laughs> May camera, may camera.
ikaw muna. Ay.
<laughs> Bango.
Utakan mo ako eh. Oh, ayan oh, pareho yan, oo.
Ah, parehas. Oh, game, cheers.
Cheers. Ay na.
<laughs>
Inumin mo yan.
Iinom nga ako. Bakit?
Gusto mo, lagay ko muna sa bibig ko, tsaka ako ilagay sa'yo.
O, kaya mo?
Ay, ikaw, kaya mo?
Oh, ah, parang di, wag mo ko, wag mo ko inahamon.
Ha? O, ay, ba't umiiwas ka?